Hindi mawari kung iyak ng pagdadalamhati o palakpak ng pasasalamat ang umalingawngaw habang nakatanaw ang mga residente sa ilog na sakop ng Tarlac River Irrigation System. Patuloy kasi ang isinasagawang rescue operation sa dalawang batang nahulog matapos sila tila ipo-ipong hinigop sa butas ng irigasyon. Natrap sila sa tinatawag na irrigation cave. Ang problema, umuulan na kaya patuloy ang pagtaas pa ng tubig. Kaya ang mga rescuer, denumero ang bawat kilos.
Hindi po stable kasi yung tali, kaya ang naisip po namin yung ladder para mas stable po yung papatungan po namin.
Buhay pa bang maiaangat ang mga binatilyo kahit mahigit twenty-four oras na silang nasa ilalim ng yungib? Ito ang nasa three to four hundred meters na haba ng Tarlac River Irrigation System o T R R I S sa Barangay Carangyan. Ginawa ito noon pang dekada sesenta para suplayan ng tubig ang silangang bahagi ng Tarlac City.
Meron po tayong ten or eleven na butas na papasok po sa mga irrigation canals para po makapagpadala po tayo ng mga tubig sa ating mga lupang sakahan dito po sa Tarlac Province.
Mag-aalas dos ng hapon nitong Miyerkules nung nakatanggap ng ulat ang C D R R M O na may dalawang binatilyong nahulog at natrap sa butas ng irigasyon. Ang mga nawawala, sina Jansen at Kevin, kapwa trese anyos. Walong bata raw ang tumawid noon sa sementadong bahagi ng irigasyon nung si Jansen nahulog sa butas. Sinubukan daw siyang tulungan ni Kevin. Pero kalaunan, pati si Kevin, natangay na rin ng tubig.
Sinubukan sagipin nung isa naman din niyang kaibigan, pero nahulog din.
Kaya ang mga otoridad sanib puwersa sa pag-rescue sa kanila. Pero patuloy ang pagtaas ng tubig dahil sa pag-ulan. Kaya posibleng tumaas din ang tubig sa yungib kung saan nahigop sina Jansen at Kevin.
Nung una, ma'am, natakot din po talaga kami kasi malakas po talaga yung agos dun sa butas.
Yung butas, walang ganong magandang impormasyon kung gaano kalalim, kung gaano kalapad.
Kung mapupuno ng tubig yung butas ng pinagulugan nila, walang nilalabasan, mamamatay yung mga bata. Hindi sila makakahinga.
Ang balita tungkol kina Jansen at Kevin nakarating sa nanay ni Jansen na si Renda.
Maliligo daw po. Tapos habang naglalakad po siya, hindi po nila alam na may butas doon.
Kasama ang nanay ni Kevin na si Cynthia, agad silang nagpunta sa tabing ilog para magbantay sa rescue operation.
Sobrang bigat sa dibdib. Makita mo yung tubig, ganun kalakas, tapos alam mo nandun yung anak mo.
Ang rescue operation inabutan na ng dilim pero ang mga binatilyo hindi pa rin mailabas-labas.
Yung mga tao doon, sabi nila, umiikot daw yung tubig doon sa may pinagbagsakan nila. <laughs> Ala, baka natusok-tusok na sa mga bakal. Maghapon, puro iyak ako, iyak ako.
Sana buhay pa. Kaya halos mag-iyakan lahat na nandun eh. Dahil nga, ang slim nung chance talaga na merong pocket na nakakahinga yung mga bata.
Kinaumagahan, nagbayanihan na ang mga rescuer para gumawa ng sandbags. Ito raw ang gagamitin nila para palibutan ang butas nang sa ganon, hindi ito pasukin ng tubig. Nung mga sandaling yon, mahigit dose oras nang nasa loob sina Jansen at Kevin.
Hindi ko po alam kung buhay pa po yung anak ko doon. Kasi po doon po sa agos na yun talagang hindi na po siya mabubuhay doon.
Hindi talaga ako makakain, hindi ako makatulog. Nakatingin lang kami doon sa tubig.
Binilisan natin yung paglalagay ng sandbag hanggang sa mas kumonti pa at na-expose ng buo yung butas.
Hanggang sa ang rescue team nabuhayan ng loob. Sa gitna kasi ng rumaragasang tubig, may isang kamay na lumabas. Ang biktima, dahan-dahang iniahon ng mga rescuer. Si Kevin na nung sandaling yon, nanghihina na. Hanggang si Kevin, tuluyan nang nailabas sa butas.
Nung inangat na siya, alam namin si Kevin na yun eh. Puro ano na, yakapan na kami, sisigaw na talaga kami na thank you Lord.
E nasaan na si Jansen?
Ang pinagdadasal talaga namin, makita sila magkasama.
Maya-maya pa, isang muling kamay ang nakita ng rescuers.
Talon po kami ng talon ng mag-asawa, nagyakapan. Gusto namin agad siyang makita.
Isinugod sina Jansen at Kevin sa ospital.
Niyakap ko yung anak ko. Sabi niya, sorry, mama. Sabi niya, okay lang. Sabi ko, ang importante, andito ka na.
Sabi po sa akin ni Jansen, akala ko hindi na kita makikita. Sabi niya, ikaw lang yung dahilan kaya lumaban ako kasi alam ko hahanapin mo ako. Sabi niya sa akin.
Sina Jansen at Kevin pareho ngayong nagpapalakas pa sa ospital.
Po, wala pa pong findings yung doctor, pero okay naman po sila, nakakakain na po. Meron lang po konting trauma kasi po kapag tulog siya, gigising po siya na parang naghahanap po siya ng pwede niyang hawakan.
Sabi naman ng doktor, nakita naman daw yung M R I tsaka yung mga x-ray nila, okay naman.
Lumalangoy daw siya sa loob, kaso hindi daw niya kaya kasi merong part na malalim talaga. Parang kuweba daw sa loob. Hindi daw kasi niya makita, sobrang dilim.
Meron daw parang breather na maliit lang, saktong pag, pag naupo daw sila pero nakayuko. Dun sa pinag-upuan daw nila, ang tubig is hanggang bewang. Sa tuwing nakakaramdam daw sila ng ginaw, magyayakap daw sila, nakakuha sila ng tali kasi may hinila silang lubid eh. Yun na pala yung, yung mga rescue kasi nasandbag na nila yung area.
Utang daw nila ang kanilang buhay sa mga nagkapit-bisig para sila'y sagipin.
Sa lahat po ng mga rescuer, maraming maraming salamat po.
Ang gusto ko po magpasalamat sa mga tumulong nung mga panahong yun, P D R R M O, C D R R M O, B F P, P N P.
Samantala, para maiwasang maulit ang aksidente, ang City Hall ng Tarlac patatabunan na raw ang butas sa irigasyon.
Tuwing tag-ulan talaga, ang mga ilog namin tumataas yan. So pinaalalahanan po natin yung publiko na palaging maging maingat.
Butas ng karayom ang pinagdaanan para mailabas sa butas ng irigasyon sina Kevin at Jansen. Pero sa tiyaga ng mga rescuer, sa dasal ng kanilang mga pamilya at sa bayanihang nagbuklod sa komunidad, naiangat sila mula sa dilim.
Patunay na gaano man kalalim ang pagkakalubog, may pag-asa pa rin makaahon.